Nagulat lang ako dun sa sinabi ng doktor. Nagulat lang ako dun sa sinabi ng doktor. Good morning mga kachamba. For today's video ay seryoso muna po ang video natin. Medyo masama po talaga kasi yung pakiramdam natin itong mga nakaraang araw. At magpapacheck up tayo ngayon. Kaya antabay lang sa magiging resulta mga kachamba. So ayan po yung clinic na pupuntahan natin. Ah, malapit lang po yan dito kaya nilalakad ko lang. Swerte tayo ngayon dahil ako lang ang pasyente so far. Yan mga kachamba, tapos na tayo magpa-check up. Medyo nagulat lang ako dun sa sinabi ng doktor. Kasi nga, nagpapa-C T scan ako dahil masakit nga yung ulo ko. Pero wag na raw. Ang sabi na lang niya sa akin, tinanong niya nga pala ako kung meron akong uh, mga libro, uh, crossword puzzle, sudoku, mga ganyan. Tinanong ko kung meron ako sa bahay. Sabi ko naman meron naman ako. Sabi niya okay, basahin mo yon. Sabi ko sa kanya, bakit? Eh, masakit na nga yung ulo ko, ba't ako magbabasa pa? Sabi niya, basic lang kasi yung sakit mo. Ikaw ba yung tiyan mo, hindi ba sumasakit? Sabi ko, sumasakit po dok. Pag wala pong laman, medyo kumakalam po yung sikmura ko, sumasakit po yung tiyan ko. Oh, ganun din. Yung ulo, parang tiyan din yan. Masakit yan kapag walang laman. Oo nga naman.